Nabalitaan mo ba yung mananampalataya na nagpakamatay? Ang sabi pa naman, mananampalataya. Bakit kaya nagpakamatay kung talagang mananampalataya? Alam nyo, maraming bagay sa buhay natin na dumadating, may mga problema, lalo na, no? Minsan, mababalitaan mo, may sakit, manlulumo, may utang, malulungkot, no? Nagkaroon ng problema ang anak, nagkaroon ng problema ang asawa, hindi matutulog, hindi mapapakali, iiyak ng iiyak. Nako, nakakalungkot kasi bakit, no? Nakalimutan nila na may pangako ang Panginoon sa mga Awit 91 verse 15. Ang sabi dito sa verse 15, kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y aking pakinggan, aking sasamahan at kung may problema, sasaklolohan, aking ililigtas, ang bawat isa ay pararangalan. Kapatid, hindi aksidenteng nanonood ka kung ano man ang pinagdadaanan mo ngayon. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Panginoon. At kahit ano ka pa, kahit sino ka pa, kung ikaw ay mananampalataya, hihingi ng tawad, mananalangin at sasabihin sa Panginoon, handa po ako na tanggapin ka at patuloy na sundin ang iyong kalooban. Alam mo ba na ang ating Panginoon hindi magdadalawang isip na hindi ka tulungan? Sakto, napanood mo to. Hindi ito aksidente. Plano talaga ng Panginoon na mapabilang ka sa kanyang kaharian. Sabihin mo lang, Panginoong Jesus, maraming salamat sa pag-ibig mo. Sa oras na ito, humihingi po ako ng tawad sa lahat ng aking mga kasalanan. Tinatanggap kita bilang aking sariling Panginoon at tagapagligtas. Simula po ngayon, pumasok ka sa aking puso at manahan na doon. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. Kapatid, kung sumunod ka sa maikling panalangin, naniniwala at nananampalataya ako, lahat ng problema mo, hindi ka na mag-iisa. Sasamahan ka ng ating Panginoong Hesu Kristo.